Nagsagawa ng aerial inspection sa Bajo de Masinloc ang Cessna plane ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pero ilang beses din silang sinita ng mga barko ng China. Ang buong report sa Patrick De Jesus.
Philippine aircraft, this is Chinese Navy warship calling. To avoid miscalculation, please allow course over. Over.
Habang papalapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ang Cessna Caravan plane ng BFAR, sumalubong ang radio challenge. Nanggaling ito mula sa namataang warship ng People's Liberation Army Navy ng China. Pero sumagot ang mga piloto ng BFAR at sinabihan pa ang naturang barko ng China na silang lumagpas sa kanilang EEZ.
This is Cessna 208 Bravo RP 1077, a Bureau of Fisheries and Aquatic Resources aircraft of the Philippine government conducting a lawful maritime patrol within the exclusive economic zone of the Republic of the Philippines. Based on the 1982 UN Convention on the Law of the Sea, we are free to fly and operate as the international law allows. China, as a signing member of the UNCLOS on 10 December 1982, you are requested to apply the said convention. You are way beyond the 200 nautical mile EEZ of your country. Please renew your charge.
Dalawang araw lumipad mula Pampanga ang Cessna Caravan plane ng BFAR para magsagawa ng aerial monitoring sa Bajo de Masinloc nitong Huwebes at Biyernes. Ito ay habang nakaangkla roon ang kanilang barko na BRP Datu Tamblot para mamigay ng ayudang krudo at pagkain sa mga mangingisdang Pilipino. Mula nga rito sa aerial monitoring, sakay ng Cessna Caravan plane ng BFAR ay mas matatanaw natin kung gaano karami yung mga barko ng China na nakapaligid dito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Mula sa ere, makikita kung gaano kabantay sarado ng mga barko ng China Coast Guard at Chinese Militia ang BRP Datu Tamblot. Sa southeast entrance ng Bahura, nakalagay muli ang floating barrier na gwardyado ng dalawang rigid hull inflatable boats ng China Coast Guard, habang sa loob ng lagoon ay may dalawang barko ng CCG. Sa ikalawang araw ng aerial monitoring itong Biyernes,
我是中国海军军舰，你已接近中国 黄岩岛 临 近空域，为避免误判，请调整航向远离。
walang puknat pa rin ang radio challenge ng China, pero may pagkakataong tayo naman ang nagbibigay ng radio challenge.
Philippine aircraft, this is
You are endangering the safety of our government vessel currently conducting lawful maritime activities in the area. Furthermore, you are inside the Philippines' exclusive economic zone and way beyond your 200 nautical mile EEZ.
Nanatili namang nasa Bajo de Masinloc ang barko ng BFAR. Nakababa ng hanggang 500 feet above sea level ang eroplano ng BFAR sa mismong ibabaw ng Scarborough Shoal at mas nakita natin ang loob ng bahura. Sa tatlong beses na aerial monitoring nitong Huwebes at Biyernes, kabuuang isang PLA Navy ship ang nakita, apat na barko ng China Coast Guard at apat din sa Chinese Maritime Militia. Sa kabila ng mga panggigipit, Na ngayon ay may mga maling naratibo pa ang China, hindi raw magpapatinag ang PCG at BFAR na inatasan ng National Security Council na salitang magpatrolya sa Bajo de Masinloc.
For us in the national government, we are not actually affected by their own lies. The mere fact that we know our story, that we know that we are the one telling the truth. And every time na nagpapalabas sila ng mga kanyang kasinungalingan, it's very easy for us to tell the world that they are the one lying. Because our facts are always supported by statements from the media, from the journalists. And we can support our story by those photos and videos na dala-dala nila. It doesn't affect our strategy overall in the West Philippine Sea.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.